Kung tunay kang anak ng Diyos, gawin mo ngang tinapay ang batong ito.
Ang tao ay hindi lang sa tinapay nabubuhay, kundi sa bawat salitang nagmumula sa Panginoon.
Kung talagang mahal ka ng Diyos, tumalon ka. Hindi ba utusan niya ang kanyang mga anghel upang ingatan ka?
Huwag mong subukin ang Panginoon mong Diyos.
Kung luluhod ka at sasamba sa akin, ibibigay ko sa iyo ang buong mundo.
Ipako siya sa krus!